981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito na naman ang inyong lingkod, ang kapatid na Cielbert Dondoyano Sr. alias Veritas, sa palatuntunang Liwanag at Mga Sagot Katoliko, kasama ang ating mga kapatid sa technical side, kasama ang Radyoman Taxi Lumba, kasama ang Radyoman Danny Luod, at ating paunang paggalang sa ating ama ng ating istasyon, kasama ang Radyoman Edgar Dagumo. Of course, no, with the whole K-staff ng RMN Dipolog, hindi na lang natin papangalanan. Okay? Sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo at nanood sa live streaming ng RMN Dipolog, mga Katoliko at hindi Katoliko, aking paggalang sa inyong lahat. At of course, huwag nating kalimutan ang ating ama ng ating Diocese of Dipolog kung saan tayo. Okay? Okay, ating paggalang sa ating Obispo, Most Reverend Severo Caermari, kasama ang mga kaparian na tumulong sa kanya sa gawaing pastoral. Ating paggalang sa kanilang lahat. Okay, mga kapatid at mga magulang, sa nakaraang radio show natin, sa nakaraang linggo, tinalakay natin ang bakit ba hindi tayo nagkakaisa? Bakit ba hindi tayo nagkakaisa tayo mga Kristiyano? Ating natalakay ito dahil hindi nasunod ang protokol sa pagkakaisa. Ang mga kapatid natin na nag-o-organize, nagsimula ng mga panibagong grupo, ginamit nila ang Biblia at nagtatag sila ng sarili nilang samahan.
Yan ang ginawa nila at hindi nasunod yung sinabi nating protocol sa pagkakaisa. Iba-ibang mga leader ang pinili at ating natalakay, no, sa nakaraang programa natin na ang protocol sa pagkakaisa, eh alamin natin kung paano sinimula ni Kristo ang kanyang iglesia o simbahan. At alamin natin kung sino ang pinagkatiwalaan niya. Ang ibig kong sabihin kung sino ang pinahiwatig niyang mamuno o maging leader nito kapag nandoon na siya sa langit. Ating uulitin ang paghahayag nito kung sino ang pinili niyang maging leader nito, leader na makikita kung wala ang kaniyang personal presence. Sa pagtatag niya ng iglesia, malinaw na si Pedro ang pinagkatiwalaan niya ng susi ng kaharian. At alam natin na ang susi, batay sa konsepto ng mga Hudyo, kung bigyan ka ng susi, ibig sabihin, binigyan ka ng authority as a leader. Susi. At ang biblical support, biblical background nito, mababasa natin ito sa aklat ni Isaiah, Book of Isaiah, Kapitulo 22, versikulo 21 hanggang 22, na ang binigyan ng susi, unawain itong second in command to the king. Tatawagin ang tungkuling ito na Ama o Father. Sa Spanish, Papa. So si Pedro. At nang paakyat na ng langit si Kristo, malinaw na si Pedro talaga ang sinabihan niya sa lahat ng mga apostol, Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa. Ano bang ibig sabihin nito? Si Pedro ay ginawang universal pastor ng Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, unawain natin itong representative of Jesus Christ. Sa ibang salita, Vicar of Christ. Hindi ko sinabing mababasa ito ng litra por litra, pero sabi sa aklat ng Nehemias 8:8, Binasa nila at nauunawaan nila. Ibig sabihin, hindi lang basahin natin ng letra, uunawain din kung ano ang ibig sabihin. E ano ba ang ibig sabihin kung isinugo ka ng Panginoong Jesucristo na pakanin mo ang kaniyang mga tupa? Ang ibig sabihin nito, ginawa kang pastol. Pastol. Dahil ikaw ang mamumuno sa kanyang kawan. Oh, Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa. Ano ba ang mga tupa ng Panginoong Jesucristo? Eh, yung mga sakop sa simbahan o iglesia niya. At ang mga sakop sa simbahan o iglesia niya, eh lahat. Pag sinabing mga tupa, kawan ng Panginoong Jesucristo, hindi ito limited na nasa isang lugar lang. Halimbawa dito sa Dipolog, o ano ba, sa Manila, o sa bansang Pilipinas, o sa Amerika, hindi ito limited, no? Ang mga obispo natin, limited ang kanilang papastulan dahil halimbawa ang ating obispo, Most Reverend Severo Caermari, ang kanyang pastulan na maging head pastor siya, eh sa Diocese of Dipolog lang. Di ba? At ganon din ang ibang mga obispo. Limited ang kanilang mga taong sila ang mamumuno dahil para lang ito sa mga lugar kung diin sila ang namumuno. Pero ang inaatas na katungkulan ni Kristo kay Pedro, iyong pagka-universal pastor dahil ang mga tupa, kawan ni Kristo ay sakop lahat. Ibig sabihin yung sa Amerika, sa Jerusalem, sa Espanya, Italia, lahat ng bansa, lahat ng nasyon na nasakop sa kanyang iglesia o simbahan. E ito ang pamunuan sa office o tungkulin ni Pedro. Of course, sa panahon ni Pedro, hindi niya gawa ito ng buo dahil namatay siya. At ang kaniyang successor, ibig sabihin, ang kaniyang kahalili ang tumutupad. Office kasi, tungkulin kasi. Ibig sabihin, yung hindi nagawa ni Pedro, ang kanyang successor ang magpapatuloy. Di ba? Yun kasi ang office o tungkulin. Halimbawa, sa ating presidente, yung unang presidente natin, yung hindi nagawa ng unang presidente natin, halimbawa, Presidente Duterte, eh, gagawin sa kaniyang kahalili. Sino ba ang kanyang kahalili? Isip Presidente Bongbong Ferdinand Marcos Jr.
Ang tungkulin kasi, huwag niyong kakalimutan, kung mabakante ito, may humalili nito. Humalili nito. Di ba? Oh. So, sa lahat ng mga apostol, doon kay Pedro ibinilin ng Panginoong Jesucristo ang tungkuling yung sinabi nating head pastor. Head pastor. <laughs> Okay, dahil siya ang binigyan ng susi at siya sa lahat ng mga apostol, siya ang sinabihan ng Panginoong Jesucristo, Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa. Eh, hindi ito diocesan <laughs> ang kanyang pagkapastol. Universal. So, uulitin ko, hindi ko sinabing mababasa ng letra por letra ang mga salitang Vicar of Christ sa mga talatang ginamit natin. Hindi ko sinabing mababasa ang salitang representative sa mga talatang ginamit natin. Pero ang mga puntong ito ang unawa, ang ibig sabihin. Dahil, ano ba sa isip nyo? Si Pedro, sinabihan, Pedro, alalahaning paakyat na si Kristo nito sa langit. Paakyat na siya ng langit nito. Ano ba ang possible reason o dahilan bakit sinabi niya kay Pedro ang ganito? Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa. Unang-una, trabaho ito sa Panginoon dahil siya ang head na pastol. Di ba? Mga kapatid at mga magulang, siya ang tinukoy sa Juan 10:16 na yung one chief shepherd. Iisang, sa Bisaya pa, magbalantay. Iisang pastol sa iisang kawan. Oh. Sino ang sinabihan niya na gagawa sa tungkuling ito kung wala siya? At kailan niya sinabi ito nang paakyat na siya ng langit? At tandaan niyo, nandun lahat ang mga apostol. Si Pedro lang sinabihan niya, Pedro, pakanin mo ang aking mga tupa. Eh, trabaho ito ng Panginoong Jesucristo. Bakit pinatrabaho niya ni Pedro? Dahil paakyat na siya ng langit. Ang kaniyang pagka-visible head hindi na makikita dahil paakyat na siya ng langit eh. So, malinaw na dapat unawain natin itong si Pedro o doon kay Pedro ibinilin.
ni Kristo yung tungkuling universal pastor na sa nakaraang programa natin, ginawa natin ito ng isang termino na Pope. Ibig sabihin yung Papa o Ulo, Pangulo ng Iglesia na successor o kahalili sa tungkulin ni Pedro. Yung Pope. Di ba? <laughs> Yan, mga kapatid at mga magulang. So, ang unang pinahiwatig, sasabihin ko na lang pinahiwatig dahil baka hanapan <laughs> niyo naman ako ng litra por litra. <laughs> Okay. Si Pedro ang pinahiwatig ni Kristo na papastol sa kaniyang mga tupa nang wala ang kaniyang personal presence nito. Kagaya ba yung analogy natin, kapag ang mayor pupunta sa ibang lugar, eh kanino ipagkatiwala niya ang kanyang tungkulin? Eh sa kanyang vice mayor. Ganon din sa governor. Kung pupunta siya sa ibang lugar, eh kanino niya ipagkatiwala ang kanyang tungkulin bilang governor? Eh sa kanyang vice governor. Eh sa lahat ng mga apostol. Sino ang pinahiwatig ni Kristo na gagawa sa kanyang tungkuling pagka pastol, chief pastor. Chief pastol <laughs> sa Tagalog. Sa Bisaya, magbalantay. Si Pedro. Malinaw naman ito eh. Hindi ito nasunod natin dahil iba-ibang leader ang ginawa nating leader. Oh, hindi ko sinabing masama ang mga grupong ito. Mabuti din ang mga grupong ito dahil Bibliang Katoliko ang ginamit nila. Oh, Bibliang Katoliko. Eh, maganda naman yung Bibliang Katoliko, di ba? Pero ang problema lang, iba-iba ang ating unawa. Kaya hindi tayo nagkakaisa. Di ba? So, kung puntahan natin halimbawa yung INC, nakilala sa katawagang Iglesia ni Cristo, na sinimulan ni kapatid na Felix noong 1914. Ginamit ang pangalan ni Kristo pero hindi si Kristo ang nagsimula. Tandaan niyo mga kapatid at mga magulang, bakit tayo maniwala sa grupong ito na ang totoong Iglesia ni Cristo yung sinimula ni Kristo noong unang siglo. Hindi yung nasimula noong 1914. Bakit tayo naniwala nito? Nang dahil ba sa name tag? Dahil katulad ang pangalan, kinopya ang pangalan sa loob ng Biblia. Eh ako, hindi ako maniwala sa ganyan. Eh, bakit? Eh, dahil mahalintulad natin ito sa yung fake money. Yung fake money, tama ang name tag.
Kinopya kasi sa totoong pera. Pero bakit fake? Dahil ang naggawa nito sa perang ito ay walang authority sa paggawa ng pera. E kahit na makopya niya ang totoong pera, name tag, kulay at saka yung mga description, kahit makopya niya lahat, eh wala siyang authority sa paggawa ng pera, eh fake money pa rin ang kanyang ginawang pera. Di ba? Dahil kung pag-usapan natin ng genuine na pera sa bansang Pilipinas, Central Bank lang ang authorized sa paggawa ng genuine na pera. So kahit na makopya mo pa yung ano yon, yung pera, kahit na siguro yung buong description na inilagay ng mga authorities ng Central Bank, kahit na makopya mo pa, kung mapatunayang ikaw ang gumawa, wala kang authority sa paggawa, eh fake money pa rin ang ginawa mo. Di ba? Pero sabi ng Central Bank, eh, wala namang maker gumagawa ng fake money na nakopya lahat ang inilagay nilang description. <laughs> Okay. Siguro yung name tag, yung numero na kopya, at saka yung kulay. Pero yung lahat ng mga description na inilagay nila na hindi naman siguro na nakita ng gumawa ng fake money, eh hindi niya makopya <laughs> dahil hindi niya nakita. Di ba? <laughs> Yes. Yung tunay na mga authorities, ang Central Bank lang ang nakakaalam nito. Di ba? So, ang tanong ngayon, eh, Katoliko pala ang nakasunod sa protokol sa pagkakaisa. Dahil ang leader ng Roman Catholic Church ay yung Pope, successor of St. Peter. So, Katoliko ang nakasunod sa yung tinawag nating protocol sa pagkakaisa. Pero ang tanong, ito ang tanong ng marami, eh bakit ibang pangalan ang inilagay? <laughs> Bakit Roman Catholic Church? Eh, hindi naman ito ang nakasulat sa Biblia. <laughs> Para bang pinahiwatig o tinuro ng mga ganito ang pag-iisip, eh, lahat bang totoo na sulat sa Biblia? Siguro, yung nasa isip nila, kapag hindi nasulat sa Biblia, ibig sabihin hindi totoo. Mag-strike ako sa ganong pag-iisip. Dahil kung ganon ang nasa isip ninyo, kapag hindi nakasulat sa Biblia, ibig sabihin hindi totoo. <laughs> Magtanong ako sa inyo. Ikaw ngayon na nakikinig ngayon, tanungin kita, Ano na ba ang edad mo? Tapos, siyempre, sasagot ka. At maniwala naman ako dahil ayaw ko namang mag-isip ako ng masama sa inyo na hindi ka nagsasabi ng totoo. So, sasabihin kong nagsasabi ka ng totoo. Pero ang tanong, mababasa ba sa Biblia ang edad mo? Eh, hindi. Hindi mababasa sa Biblia ang edad mo. Pero totoo ba ang edad mo na yan talaga? Eh, totoo ako. Edad ko eh 53. 53 na ako. Totoo ito. Sinong <laughs> mag-disagree nito? <laughs> Punta tayo sa bahay. Tingnan natin yung birth certificate ko. Oo. Talagang 53 years old na ako. Ang tanong, yung katotohanan ba iyan, mababasa ba iyan sa Biblia? <laughs> Hindi. Mga kapatid at mga magulang, hindi lahat na totoo na sulat sa Biblia. Yung history ni Dr. Jose Rizal, yung history sa Crusade, Inquisition, ng Spanish Inquisition, nasulat ba iyan sa Biblia? Mga totoong pangyayari ito. Siguro ang tanong ninyo, bakit naging Roman Catholic Church ang totoong Church of Christ o Iglesia ni Cristo? Eh, ang dali lang patunayan nito. Alamin natin ang history. Kailan ba tinawag na Catholic ang totoong Church of Christ? Magbasa kayo kahit nasa Wikipedia lang. Search niyo pangalan ni Bishop Ignatius, disciple of St. John. No? Bishop, disciple of John, Ignatius of Antioch, yung naging ikatlong obispo ng Antioch na disciple of St. John. Anong sinabi niya? Yung sulat niya sa mga taga-Smyrnians. Sabi niya, yung church na tinukoy niya na tinatag ni Kristo, tinawag niyang Catholic. Bakit tinawag niyang Catholic? Dahil ang simbahan o iglesia ng Panginoon pangbuong mundo, universal. Universal. At saka may sinabi ang Panginoon sa Mark 11:17, Marcos 11:17, na ang bahay daw ng Diyos tatawaging bahay, House of Prayer for all nations. Ano ba yung for all nations? Universal. Then kung punta tayo sa Greek, yung Katholes, Kataholos, ibig sabihin throughout all. Universal. Kaya nga, yung huling naparehistro ni Eliseo Soriano na samahan, MCGI, dinagdagan niya ng salitang international. Dahil alam ni Eliseo Soriano, peace be upon him, no?
Alam niyang pangbuong mundo ang Church of Jesus Christ. Kaya niya linagyan niya ng international. Yan ano bang ibig sabihin ng salitang Catholic? Universal. Universal ba ang totoong Church of Christ? Yes. Sino ba ang mag-disagree niyan? Kahit na tanungin mo yung mga Iglesia ni Cristo, yung nagsimula 1914, na ang prime mover si Felix Manalo, tanungin mo ang ministro nila. Universal o pangbuong mundo ba ang tunay na Church of Christ? Sasabihin nila, yes. Dahil naging universal naman siguro sila dahil umabot na sila sa Rome daw. Umabot sila ng Amerika, sa Germany, sa ibang mga lugar. E Catholic na din sila. <laughs> Dahil universal na sila eh. Pero ano ang tunay na Catholic? Yan ang tingnan natin sa history. Ang tunay na Catholic, ang tunay na universal ay yung nagsimula sa Jerusalem, umabot sa Roma, sa Italia, sa Espanya, sa Pilipinas, sa buong mundo. Hindi yung Catholic universal pero nagsimula sa Pilipinas. Hindi ganon. Hindi yun ang pinahiwatig o mababasa natin sa Biblia at mauunawaan. Hindi ganon. Tanungin ko kayo, yung Church of Christ ba, sa anong lugar nagsimula? Yung totoo, Jerusalem. At bakit umabot sa Roma? Eh, sinabihan kasi ni Kristo si Apostol Pablo sa Buhat 23:11, Pablo, you witness me in Jerusalem. Magsaksi ka din sa akin sa Roma. Eh, kaya umabot sila sa Roma. At ang successor ni Saint Peter o si Pedro mismo, kung basahin natin, alamin natin ang buong history, si Pedro nakapunta din doon. Doon siya na martir. So, doon siya na martir, automatically, kung sino ang humalili sa kanya doon, automatically, siya ang successor, ang authority niya, successor of Saint Peter. So, sa Roman Catholic Church lang makikita natin ito, yung walang putol. From Saint Peter hanggang ngayon. Ito ang totoong o tunay na office o katungkulan na dapat natin pagkaisahan. Eh, yung iba, anong office, anong tungkulin ang pinagkaisahan nila? Yung si Felix Manalo ang una. Tapos pagkamatay niya, eh, si Iranio yung anak niya. Pagkamatay naman ni Iranio, eh, yung si Eduardo, anak ni Iranio. Yun ba ang tama? O yung mula kay Pedro?
Kaya nga, hindi ko maiwanan ang Katoliko dahil Katoliko ang nakasunod sa protocol na ito. Pedro, Linus, Cletus, Clemente. Basahin nyo sa list of popes ng Wikipedia. Wikipedia na lang, wag na lang yung Catholic Almanac. <laughs> Dahil baka sabihin nyo, self-serving. Catholic yan na reference. Tama lang dahil tunay na iglesia ito, di sabihan kayo ng Catholic ng tama. Kayo, kung hindi kayo maniwala dahil self-serving. Hindi ibig sabihin kung self-serving mali. <laughs> Yun ang itanim natin sa ating isip. Eh ano kung self-serving o kung totoo naman? Eh totoo naman. Di ba? Ang unang pinahiwatig ni Kristo na papastol sa kanyang tupa, kung wala na ang kanyang personal presence dito sa mundo, eh si Pedro. Si Pedro ang sinabihan niya, "Pedro, pakanin mo aking mga tupa." At kung wala na si Pedro, eh siyempre yung humalili sa kanyang tungkulin. Dahil yung tungkulin, may successor ito kung mabakante. Ano bang talata sinabi ito? Sa Acts chapter 1 verse 20. Kapag ang katungkulan mabakante, may humalili. O, puntahan natin yung INC. Si Felix, si Iranio din, si Eduardo, hindi yun. Dapat mula kay Pedro. Dahil si Pedro ang pinahiwatig ni Kristo. Pedro, ano ba? Ano bang listahan ang nagsasabi ng may humalili sa tungkuling ito? Eh, yung list of popes lang. Di ba mga kapatid at mga magulang? Kaya nga, hindi ko maiwanan itong Catholic Church dahil sumusunod sa protocol sa pagkakaisa. Dahil sa ibang grupo, iba-ibang leader ang pinili nila, hindi yung pinili ni Kristo. Pero itanong ninyo, eh bakit mahirap unawain itong Katoliko? Eh, kung mahirap unawain, sasabihin mo nang hindi totoo ito. Yung pamilya mo, hindi naman siguro perfect yung pamilya mo. May mga pagkakataon naman sigurong sad ka o malungkot ka dahil hindi kayo nagkakasundo. Sasabihin mo bang hindi totoo yung pamilya mo dahil hindi kayo nagkakasundo? Ayun, ang simbahan may mga problema, totoo. Eh, pinahiwatig naman sa Biblia na may mga problema talagang madaanan ng simbahan ni Kristo. Hindi ko na matalakay ito ng dahil <laughs> hindi na ito matalakay ng maigi ito dahil wala na tayong oras. Okay? Hanggang sa susunod na linggo, ito ang kapatid na Cielbert. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu Corazon venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Tatak RMN.